Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood.
Magandang araw po, kami po ang Group two. At ngayong araw ay ating makakapanayam ang ating punong guro na si Binibining Marites B. Holganza. Halina't simulan na natin. Magandang araw po sa ating mga manonood. Ako po si Alex Francisco at kasama po natin ang ating pinakamamahal na punong guro na si Binibining Marites B. Holganza. Magandang hapon po, Binibining Marites. Kami po ang grupo na mula sa Baitang Labing Dalawa. Kami po ay nagagalak sapagkat tinanggap po ninyo ang aming imbitasyon para sa aming gaganaping pakikipanayam. Kami po ay may mga ilang katanungan para sa inyo bilang isang punong guro at kung inyo pong papahintulutan ay amin pong ire-record ang ating gaganaping interview. Nakapaloob po sa aming mga tanong ay ang inyong karanasan tungkol sa inyong matagal na pagsiserbisyo sa ating paaralan na Alan Holganza Memorial School at nais din po naming makakalap ng impormasyon tungkol sa pagbuo ng isang paaralan. Simulan na po natin ang katanungan. Unang katanungan, maaari niyo po bang sabihin ang inyong pangalan?
Uh, ako nga pala po si Marites B. Holganza, Ma Master of Arts in Education, major in Administration and Supervision, as punong guro ng Alan Holganza Memorial School.
Pangalawang katanungan, ano po ang kursong inyong natapos at ano ang dahilan kung bakit ito ang kinuha po ninyong kurso?
Una, ang kurso kong tinapos ay ang Bachelor of Science, major in Chemistry. And napunta lang ako sa Preparation for Education dahil uh, hindi ako pwede magturo kung hindi ko kukunin ang kurso na yon. No? Tapos, nagkataon din na pagkatapos ng ilang taon ng pagtuturo ko, mga dalawa o tatlo, napag-isipan ng aking ina na magtayo ng paaralan at magbigay pugay sa pangalan ng aking ama na si Alan Holganza. Ngunit sa kasamaang palad, ang kailangang papeles na pagtatayo ng, ng isang establish, establishment o ganito, paaralan, ay kinakailangan makapagtapos ang isang punong guro ng M A E D. So, kung ako ang tatanungin, walang ibang pwedeng mag-aral sa aming pamilya, kundi ang, ang ako at ang aking ina. Sa mga oras na yon, hindi na kaya ng aking ina na mag-aral pa muli. Kaya ako ay naatasan niya, imbis na ako lang ay magtuturo dito sa paaralang ito, eh, pinag-aaral niya ako bilang uh, isang M A E D or Master of Arts in Education, major in Administration and Supervision.
Uh, pagkatapos nun, na nagtapos na po ako ng M A E D, binigyan naman ako ng pagkakataon ng Department of Education, o Departamento ng ating edukasyon, sa larangan ng pagpapatayo muli ng sekundarya, the secondary department, at pagdating naman sa, sa pribilehiyo na binibigay sa mga bata, nakapag, nakakuha din kami ng oportunidad na makakuha ng mga scholar at babayaran kami ng gobyerno para dito sa scholarship na to. So, hindi talaga ukma yung pagkaka-, pagtatapos ng aking kurso, pero napagtrabahuan ko yun. Natap-, natapos ako sa B S Chem, nagtrabaho ako ng dalawang taon sa kurso na yon. May relasyon naman sa kurso na yon, which is, yung pinaka-trabaho ko ay isang chemical analyst sa isang planta. Bago ko pinasok yung paaralan at nagturo at naging punong guro. Ngayon.
Pangatlong katanungan, paano po ninyo nakayanan tapusin ang kurso na ito at ano po ang naging inspirasyon ninyo?
Mahirap. <laughs> Sa sobrang hirap, tama ka, naging, meron lang ako kinuha ng inspirasyon para matapos ko lang talaga yung hirap ng pagtatapos ng M A E D. At ngayon pa nga, inaaral ko pa ang pagiging doktor ng edukasyon. So, hindi madali, pero bakit kinakaya? Kasi inspirado ka. Importante yon na kahit anong hirap ng buhay, kaya mo lumaban kasi inspirado ka. Mm. So, sa ang aking in- inspirasyon talaga ay yung sitwasyon ng mga kabataan ngayon. Lalo-lalo na sa anak ko, kaisa-isang anak ko, na nagbibigay sa akin ng lakas para sabihin, hindi kailangan sukuan ng mga kabataan. Kahit anong mangyari, ginagawa ko to, ga, inaaral ko to, tinatapos ko to, kahit kasi may, meron akong obligasyon para sa kabataan na maiiwan kung sakaling ako'y tatanda pa o aabutan pa ng pagkatanda at ng pagretiro sa posisyon ko, eh naibigay ko yung aking serbisyo sa mga kabataan. Yun ang naging inspirasyon ko. At yung pamilya, syempre, hindi naman mawawala sa'yo ang magulang mo, na dapat unang-una yon, mga mahal mo sa buhay, ay hindi natin maiwasan na balang araw, magmamahal din kayo. So, lahat yun, na naibahagi yun, na pagsama-samang bahagi yun, na sa kagustuhan kong makapagtapos, eh, pinagsama-sama ko lahat ng inspirasyon na yun, kahit mahirap.
Pang-apat na katanungan. Ano po ang ipapa- maipapayo niyo sa aming mga mag-aaral pagdating sa aming kursong kukuhain?
Yan, napakagandang tanong yan. Para ma, para kayo makakuha, maka, uh, makapag-isip ng tamang kurso sa tata, tatahakin niyong uh, kolehiyo, hindi dapat kayo, o sabihin natin, positibo kayo mag-isip ng kung ano talaga yung gusto mo. Yung kahit anong hirap nito, pero gusto mo, gagawin mo. Kasi yun na minsan ang problema ng kabataan ngayon. Uh, pag mahirap, ayoko na. Pag, uh, pag uh, hindi masyado maganda yung tinatakbo ng pag-aaral, ayoko na. Ang daling sumuko. Hindi nila iniisip na ang sarap kayang maging tagumpay ka kung magsisimula ka sa napakahirap na sitwasyon. Kasi yun ang magmumu- magbibigay sa'yo ng kamulatan na kung nagawa ko pala yun, kaya din ng iba. At magiging ipapasa ko to sa iba pang henerasyon na para maisip nila na hindi dapat susuko kung gusto mo. Ngayon, ang, dat ang tanong doon, paano naman ako makakapunto, makakatungo sa desisyon na ang akin, eh gusto ko talaga? Ano ba yung gusto ko? Kung maisasagot mo sa ano ang gusto mo, eh huwag mag-aral at magtrabaho na lang. Pwede naman. Pero, napakahirap ng laban ng buhay pag di ka nakatapos ng pag-aaral. Napakahirap ng laban ng buhay kung wala kang tinapos na kurso. Lalo na sa Pilipinas. Yun, yun lang. Isa yun sa pinaka, pinagkaka, pinagkakaguluhan namin mag-ina. Inahan tulad niya yung sarili niya na bakit si ganito hindi nakapagtapos pero naging matagumpay sa negosyo. Walang problema doon. Kaya nga kayo meron mga, meron mga subject na tungkol sa negosyo. Walang problema doon. Ang tanong lang doon, saan ba ang lugar niya na nakakuha siya ng oportunidad na magkaroon ng negosyo, na kahit hindi nag-aaral, mag-aayos ang negosyo at lalago. Eh, nasa Amerika yung tinutulad niya. Dito sa Pilipinas, napakahirap ng mga pagsubok. Kailangan talaga lalaban ka sa negosyo, sa buhay, sa pag-aaral, sa kung ano ang meron ka. Hindi sa kung ano lang yung gusto mo. Titignan mo lahat ng anggulo ng realidad kung saan ka pa pwedeng pumasok doon. Dahil hindi lahat ng sitwasyon na, ita, na, itata, na itatangi lang sa gusto mo. Dapat inaalam mo, ano ba yung realidad? Ano ba yung nangyayari dito?
Ano po ang iyong trabaho at pinagkakaabalahan sa kasalukuyan?
Ang mga ibang trabaho ko, bukod sa bilang punong guro, nagtuturo din ako ng uh, senior high school sa ibang paaralan. Nagtut- nag-aaral din ako ng doctorate degree. At yung iba pang uh, kumukuha ng oras ko ay yung patungkol naman sa asosasyon ng mga private school dito sa San Jose del Monte. Nagpapatakbo kami ng mga palaro, ng mga pangkultura at mga pang-academic uh, na usapin. So, lahat yun ng larangan doon, inaasikaso namin bilang isang leader ng asosasyon.
Pang-anim na katanungan. Ilang taon na po kayo sa ilang taon na po kayo nagtatrabaho sa posisyong ito at paano po kayo nakatagal sa pagtatrabaho?
Sa position ko na to, uh, mahigit kumulang twenty-two na taon na ako nagtatrabaho. At sa pagiging guro, sobra na ako sa twenty-five. At ang pagiging leader naman ng isang asosasyon, umabot na ako sa labing walong taon na kung tutuusin, medyo matagal-tagal na ako nagtatrabaho sa larangan ng edukasyon. Pero naging, gaya ng sinabi ko kanina, nagtrabaho din ako sa ibang larangan ng katulad ng tinapos kong kurso yung B S Chemistry bilang chemical analyst sa isang planta ng semento.
Pangpitong katanungan. Bakit po ito ang napili ninyong propesyon at ano po ang mga magagandang karanasan niyo dito?
Sa profesyon, una pa lang na ako'y nag-aaral pa ng sekundarya sa mataas na paaralan, ay hinangad ko na talagang pagkatapos ng aking pag-aaral sa sekundarya, kukuha ko ng kurso ng pagtuturo. Hindi lang ako pinalad sa mga panahon na yon dahil inayawan yun ng kurso ng magulang ko. Ang katuwiran nila, pag nagtu- nagtuturo na kasi si mama, nagtuturo na rin, uh, mayroon na ring karanasan sa pagtuturo ang papa, mahirap mag, mag, ano, magturo. Yun ang katuwiran nila. Na ang katuwiran nila, mas maraming hirap kaysa sa sarap. Ngunit, tinignan ko na lang yon dahil gusto kong sundin yung mga magulang ko. So, nung natapos ako ng aking kurso at nakapagtrabaho na ako bilang isang chemical analyst, dun, dun na wala si, dun naman kami iniwan ng papa at siya'y sumakabilang buhay na. So, Ang naiisip kong paraan para makalimot sa pagkawala ng aking ama ay magtuturo ako. Sa larangan ng pagtuturo, sinimulan ko yung pagtuturo ko sa ibang paaralan. Ngunit uh, dahil nga sa kadahilan ng tayo ng paaralan ng aking ina at nagbalak, doon naman ako natuwa na dito na ako magsisilbi sa paaralan niya. Ngunit sa isang banda, hindi na hindi ko napapansin, kaya pala tumatagal na yung taon na nagsisilbi ako bilang punong guro at nagtuturo. At hindi ko rin ma- bus maisip, paano nga ba ako nakatagal ng ganong katagal? Ibig sabihin, masaya ako sa ginagawa ko. Isa sa magagandang nangyari sa akin dito yung nakapagpatapos ka ng pag-aaral ng mga bata nang hindi sila nagbabayad ng malaking halaga. Nakapagpatapos ka na, nakaki- nakikita mo na sila ngayon na nagbibigay ng kanilang pag-asenso sa buhay. Hindi na sila problema ng lipunan. Sa, pa, sa paraan pa lang yun na nakatapos sila, hindi na sila problema ng lipunan. Malaking bagay sa kaligayahan, personal kong kaligayahan, yung makitang ganun ang mga bata na nakatapos sa Alan Holganza Memorial School. So kung ano-ano man ang kagandahang nangyari sa akin, eh, dahilan yun sa maraming maraming bagay na hirap din na ikinatawid ko at nangyaring maganda. Sa hirap, after ng hirap, naging masaya. Yun ang pinakamasaya naman sa talaga nangyari sa akin.
Pangwalong katanungan, ano-ano po ang tungkulin ninyo sa trabahong ito?
Una, ang unang tungkulin ko ay pangalagaan ang mga kapakanan ng mag-aaral na nag-aaral sa Alan Holganza Memorial School. Pangalawa, maging pagpapaayos at pag-aa- pag-aayos ng mga nagtuturo dito sa paaralan. Pangatlo, ang pinaka-importante rin kasi yung nasusubaybayan mo yung lahat ng bagay maging sa maging sa mga paligid, sa sa isang klase, sa mga ginagawa ng mga guro, sa mga ginagawa ng mga bata, hanggang sa pinaka-problema sa pako, di ba? Pinoproblema yun ng isang punong guro. Hindi madali kasi lahat ng detalye na ginagawa ng isang uh, leader eh nagagawa ng isang punong guro. Kung ako tatanungin sa dami kong pag-iensayo mula pag pagkabata sa pagiging isang leader, ukmang-ukma yung trabaho ko ngayon sa kung ano yung ginagawa ko noon nung bata pa ako. Kasi yun ang nagiging resulta kung paano nagiging leader ka ngayon na nakakapagpatapos ka ng mga batang nagiging maayos ang buhay. Isa yun sa pinaka napaka-importanteng gawain ng isang punong guro. Yung nasusubaybayan mo ng maayos kung paano nga Luma-, pumasok ang mga mag-aaral, mga guro, yung mga staff, at iba pang nandito sa nasasakupan mo, at paano sila lalabas para mai-apply yung natutunan nila dito. Ganon. So, malawak, pero mahirap, pero naaayon naman dun sa dapat mong gawin.
Pangsyam na katanungan, bilang isang punong guro, paano po ninyo nababalanse ang inyong oras sa pagiging ina at sa pagtatrabaho?
Yan na nga ang sabi ko, pinakamahirap ng tanong, pero ma- masasagot ko naman. Tungkol sa pagiging ina, napakahirap maging ina, lalo na sa kalagayan. Hindi ako ina lang na basta nanay lang. Nanay ako ng isang, uh, isang uh, batang kailangan ng ekstrang uh, kalinga. Ano. Hindi siya basta-basta ba ano, dapat lang kalimutan, baliwala. Siya yung dapat talaga bibigyan ng intensyon. Ngunit paano nga naman kung ikay punong guro, tapos meron kang ganon. So napakahirap, pero ba, nasa iyo na rin sa practice ng pagiging isang leader at pagiging isang punong guro, dapat marunong ka, tam-, marunong ka talaga magbalanse ng oras. Yung marunong ka magbalanse ng lahat ng larangan ng uh, trabaho. Kung hindi ka marunong magbalanse ng oras mo, panahon mo, at sa mga importanteng taong dapat mong tinutukuyan ng oras, eh hindi ka pa pwedeng maging, uh, maging mabuting ina. Kasi kung ang punong guro ay ina ng paaralan, hindi mo magagampanan ang pagiging ina ng paaralan kung hindi ka mabuting ina. Kaya napakahirap talaga maging uh, balanse ang ina at ang pagiging punong guro. Ngunit sa isang banda, nakakaraos naman at dapat talaga ganun.
Pangsampo at huling katanungan, ano po ang maipapayo ninyo sa aming mga mag-aaral pagdating sa aming pag-aaral?
Napakadami. Ngunit ibibigyan ko lang kayo sa mga tatlo o apat na uh, payo. Una sa lahat, habang nag-aaral, nakapokus. Focus. Hindi ka talaga po pwedeng hindi nakatutok sa isang bagay na dapat nakatuon lang doon ang in, at, you know, intention mo, attention mo, dahil hindi ka matatapos. No? Pangalawa, bilang mag-aaral, mas iisipin mong ang focus mo mag-aral, di ba? Pag ikaw eh nag, nakatapos na, ang iisipin mo yung realidad ng laban ng buhay. Sa totoo lang, pag hindi namin kayo pinrepara sa hirap ng laban ng buhay, hindi nyo matututunan na lumaban ng buhay kahit tapos na kayo sa pag-aaral.
Pa- pangalawa, kailangan uh, d- kahit hindi ka naka, kahit ikaw ay isang mag-aaral lang ngayon at hindi ka masyadong nag-aalala sa ibang bagay, malalaman at malalaman mo yung hirap ng realidad pagka natapos ka na ng pag-aaral. Kaya kami, dito sa pag-aaral niyo pa lang, marami na kami narinig. Napakahirap naman po ng binibigay niyo mga proyekto, napakahirap naman po ng binibigay niyo mga exam, napakahirap, lahat napakahirap. Ni hindi niyo lang alam kung gaano kahirap yung totoong laban ng buhay. Kaya huwag kayo magrereklamo sa mga bagay na nararanasan yung hirap ngayon. Mas gugustuhin kong maghirap ka na ngayon kaysa maghirap ka sa balang araw. So pangatlo, siguro yung pinaka payo ko na lang sa inyo. Lahat ng bagay kasi naaayon sa kung ano yung gusto mo. Ngunit sasang-ayunan mo rin kung ano ang gusto ng nakararami. Makikinig ka sa payo ng mga nakakatanda sa'yo. Dahil noon naman, siguro, kung ako'y nagrebelde dahil sa aking ina, napakahigpit, eh, napariwara ako, no? Choice ko na rin yun na maging sumunod sa kanila para marating ko yung posisyon ko ngayon. At yun ay malaking pinagpapasalamat ko na hindi ako nag-isip magrebelde, magbulakbol, mag-isip ng masama. Ah, gusto ko mag-i-enjoy lang ako ngayon. Hindi na tayo pwede mag-isip ng enjoyment kung pagdating ng panahon, eh ikaw ang mag-aani nun. Hindi mo lang alam siguro sa ngayon dahil bilang kayo mag-aaral pa. Pero sinasabi ko sa iyo, maraming bagay ang nakapag-realize sa akin after kong mag-aral na hindi ko akalain na mangyayari sa akin. Ngunit isinasantabi ko lang yung gusto ko dahil sinunod ko ang payo ng mga magulang ko. So, yon. Pang sumunod sa payo, maging focus, at isipin nyo lahat ng hirap ngayon ay hindi hirap ngayon lang. May hirap ka pang dadanasin <laughs> balang araw. Pero dahil sa dumaan na kayo sa hirap, kakayanin nyo hanggat maaga. Kinakaya rin. Yung lahat ng yan, merong, merong uh, challenge sa buhay niyo. Pero isipin niyo na lang, isa yung pagsubok na dapat malagpasan niyo.
Maraming salamat po, Binibining Marites. Dito na po nagtatapos ang aming mga katanungan para sa inyo. Marami po kaming natutunan na dagdag kaalaman sa pamamagitan ng inyong mga sagot sa amin. Muli, kami po ay nagagalak sapagkat kami po ay nap- napagbigyan ninyo ng pagkakataon na kayo po ay aming makapanayam. Maraming salamat po.
Marami din salamat sa inyo. Ako'y natutuwa na malapit na malapit na kayo makatapos. Uh, hanggang sa muli sa ating pag Paghaharap sa darating pa mga ibang panahon dahil alam ko kakayanin niyo lahat. Magiging kayo ang pinakamagagaling na mag-aaral sa buong Alan Holganza Memorial School. Congrats! <laughs>
Muli, maraming salamat po sa panonood mula sa Group two. Ako po si Alex Francisco.
Ako naman po si Rosemary L. Asban, ang kanilang videographer.
Ako po si Jhoanna F. Erispe, ang videographer.
At ako naman po si Jomari Corre, ang editor.